Sa tuwing bumubuhos ang malakas na ulan, hindi lang baha ang ating kinatatakutan, kundi ang katotohanan na ang pondo na para sana sa ating kaligtasan ay ninanakaw ng ilan. Bilyong-bilyong piso ang nawala. Libo-libong buhay ang nalagay sa panganib. At lahat ng ito nakaugat sa iisang salita: Korapsyon. Ngunit sa bansang ilang dekada nang nilalamon ng katiwalian, ang tanong ng maraming Pilipino, may katapusan pa ba ito? O tayo ba'y habang buhay nang mabubuhay sa ilalim ng bulok na sistemang ito? Bago po natin sagutin ang mga tanong na yan, inaanyayahan ko po kayo na i-like ang video na ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Para maintindihan natin ang kasalukuyang issue, magbalik tanaw muna tayo sandali sa nakaraan. Mula pa noong panahon ng kolonyalismo, nasanay na ang ilang nasa kapangyarihan na gamitin ang posisyon para sa kanilang pansariling interes. Mula sa mga Kastila, Amerikano hanggang sa mga lokal na politiko, nabuo ang kultura ng patronage politics, utang na loob at palakasan. Mga salitang hindi lang naging bahagi ng kultura, kundi naging sandata ng katiwalian. At ngayon, matapos ang dekadekadang eskandalo, heto tayo, ang Pilipinas, muling tinukoy bilang isa sa mga bansang pinakakorap sa mundo. Noong twenty twenty-four, nakakuha ang bansa ng thirty-three out of one hundred sa Corruption Perceptions Index. Mas mababa pa kaysa sa global average. Isang indikasyon na sa kabila ng mga reforma at pangako, nananatiling malakas ang impluwensya ng katiwalian sa bansa. Ayon sa dating ombudsman na si Conchita Carpio Morales,
Ang korupsyon ay parang cancer. Kung hindi ito maagapan, kumakalat ito sa lahat ng bahagi ng lipunan.
sa buong kasaysayan, maraming iskandalo ang naganap. Mula sa ill-gotten wealth noong panahon ni Marcos Senior, P D A P scam, Hello Garci, hanggang sa mga anomalya sa procurement ng iba't ibang ahensya. Ngunit kung mayroong simbolo ang kasalukuyang mukha ng korupsyon sa Pilipinas, ito ay walang iba kundi ang maanomalyang flood control projects. Isipin mo, mula twenty twenty-three hanggang twenty twenty-five, tinatayang nasa forty-two point three hanggang one hundred eighteen point five billion pesos ang nawawala dahil sa katiwalian sa flood control projects. Sa Lucena, isang one hundred million peso flood control project ang gumuho matapos lamang ang ilang buwan. Sa Maynila, mayroong two hundred flood control projects na nagkakahalaga ng fourteen billion pesos. Lahat walang permit. Sa Quezon City, mayroong two hundred fifty-four flood control projects. Ngunit dalawa lamang sa mga ito ang may kompletong papeles. At sa Bulacan, higit seventy billion pesos ang inilaan para sa flood control projects. Ngunit ayon sa ulat, marami rito ang overpriced, delayed o hindi pa natatapos. Kaya naman nananatiling lumulubog ang mga bayan tuwing tag-ulan. At sa gitna ng lahat ng ito, lumitaw ang pangalan ng kontratista na si Sarah Discaya, na di umano ay nakakuha ng mahigit thirty-one billion pesos na flood control projects sa Luzon mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five. Ngayon, ang tanong ng marami, paano nakakalusot ang ganito kalalaking anomalya? Paano nakokontrol ng iilang kontratista ang bilyong-bilyong piso na pondo ng bayan? Sino nga ba ang nasa likod ng lahat ng ito? Ngunit higit pa sa nawalang pera, ang tunay na biktima ay ang mga ordinaryong Pilipino. Noong dumating ang malalakas na bagyo gaya ng Crising at Dante, lumubog ang maraming bayan dahil sa mahinang mga infrastruktura. Tinatayang three hundred thousand katao ang nawalan ng tirahan, habang twenty-six naman ang namatay sa nakaraang panahon ng pagbaha. Daan-daang bahay ang nasira. Milyon ang naapektuhan, habang ang pondo na dapat sana ay nakapagsalba ng mga buhay napunta lamang sa bulsa ng iilan. Sa mga hearing ng Senado at Kamara, matitinding pahayag ang lumutang. Ayon kay Senate Minority Leader Koko Pimentel,
Hindi natin pwedeng palampasin ang ganitong klase ng pangungurakot. Bilyon-bilyong piso ang nawawala, habang ang mga tao ay lumulubog sa baha.
samantala, si Senator Risa Hontiveros ay nanawagan naman ng masusing lifestyle check sa mga opisyal ng D P W H.
Kailangan ng lifestyle check. Kung hindi nila maipaliwanag ang kanilang yaman, dapat silang panagutin.
Sa Kamara, sinabi naman ni Finance Secretary Ralph Recto na ang flood control program ay tila naging cash cow ng ilang opisyal.
Ang flood control program na ito ay nagiging cash cow. Kung hindi sisimulan ng masusing imbestigasyon, hindi matatapos ang ganitong sistema.
Dahil dito, nagpasya ang Pangulo na bumuo ng Independent Commission upang imbestigahan ang anomalya. Ang C O A ay nag-utos ng performance audit, habang ang Ombudsman naman ay naghahanda na ng criminal at administrative cases laban sa mga opisyal ng D P W H at kontratistang sangkot. Maging ang lifestyle check sa ilang matataas na opisyal ay isinulong. Isang hakbang na maaaring maglabas ng mas maraming baho. Ngunit hanggang kailan maghihintay ang taong bayan para sa kasagutan? At mapapanagot kaya ang mga taong nasa likod ng katiwaliang ito? Ngayon, balik tayo sa tanong. May katapusan ba ang korupsyon sa Pilipinas? Ang totoo, mahirap itong mawala ng tuluyan. Sapagkat ang korupsyon ay hindi lang nasa gobyerno, kundi nasa puso ng mga taong silaw sa salapi at kapangyarihan. Sa simpleng pandaraya, panunuhol at pakikipagsabwatan. Ngunit kaya itong mabawasan, kaya itong mapigilan. At magsisimula ito sa maliit na pagbabago. Sa pagiging tapat sa trabaho, sa hindi pagtanggap ng lagay, at higit sa lahat, sa pagpili ng leader na tunay na may malasakit sa bayan. Ang korupsyon ay tila sugat na matagal nang bumabalot sa ating bansa. Ngunit gaya ng lahat ng sugat, maaari itong maghilom. Hindi ito matatapos sa isang gabi lang. Ngunit kung magsisimula tayo ngayon, kung sama-sama tayong kikilos, darating ang araw na ang salitang korupsyon ay hindi na magiging bahagi ng ating kinabukasan. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Sa tingin mo, anong parusa ang nararapat na ipataw sa mga individual na sangkot sa mga anomalyang ito? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. Para sa iba pang mga interesanteng balita at dokumentaryo, mag-subscribe na sa ating YouTube channel. Maaari mo ring i-follow ang ating official Facebook page, facebook dot com slash P H. Maraming salamat sa panonood and see you next time.